Good morning, maghihila tayo ngayon. Dikit-dikit na tayo rito, wala tayong makuha. Ano ba yan? Wow, ang lambat, nakalaylay. Ako'y nagpapahila na lang. At ako'y walang gasolina. <laughs> Hindi, joke lang, pero oh, akyatan na. Oh, yung iba mag-iinit para makapagkape na. Oh, tignan mo naman, pa hindi kami aalis. Oh. Pamangkin ko. Oh, kapitbahay namin. Oh, sa kabilang street. Oh. Tignan mo naman, pwede ka na lumangoy. Oh, paikot dyan, ayun pa isa. Oh. Dito naman sa baba, oh, nandyan isa. Dalawa. Oh. Kaya naging palaman kami, alis na lang kami.